Bantay mo doon.
Oh. Yan ang kapitan natin.
Saan ba panda na?
Member eh. Sasakay lang.
Kaya kape-kape muna mga lodi.
Magkukan yata yung magre-review yung mga bata.
Bago tayo lumarga, palaot.
Ah, okay kaya.
Yung anak yata ng Tita Ray, tsaka mga kaklase yata kasama.
Yon. Okay.
Isang doon yun.
Medyo <laughs> oh, bagong gupit ka pala, Digs. <laughs>
Ayoko na lang sakay.
Nakahuli lang, nagpagupit na.
Uwi lang sila. Uwi lang yun.
Wala pa na lahat ng camera.
May pritong bangos.
Suka.
Wala nga.
Uh, uh.
Yung huli natin noong yung gayang hasa-hasa.
Aw.
Ang gagawin meron pa, lambot na.
Mm.
Pigilan mo, baka tumalon. Hindi ko marunong pag massage.
Tay, marunong ka magmasahe.
Daw?
Ma marunong ka magmasahe. Oh, sabi ni Pastor.
Tama kayo.
Te, halikan mo yon.
Bayad, mamaya sa pao.
Kiss mo. Wow, wow.
Bayad mamaya sa pao.
Halikan mo. Halikan mo. Wow.
Ah.
<laughs>
Pamasahe, Pastor, ka bayad mamaya sa pao.
Oo. Dili pa sab, dumo pa ka din ay.
Are pala si parang M J. Magaling rin magmasahe.
Ito mo, ititesting ko sa iyo.
Yan, alam ko na may pulo.
Mm.
Tama ating ano dito. Mahal sa dalat puti eh.
So guys, yan. Hindi kami nakaariya.
Sinong dahilan?
Ito! Yan! <laughs>
Aray ka!
Hindi kami nakaariya. Kakayak namin kaya ka.
Ba, buya, buya.
Woo!
Mara marami kang naperhisyang pamilya. Bagong gupit pa naman yung isa.
Mm.
Kikita ka na naman dahil muna ng batcher.
<laughs>
Aray! Nalibago, bagong gupit yung isa eh.
Oh, wow.
Foreigner natin kasama.
Yan.
Oh, buya, buya, buya.
Uh, nag
Buya, buya, buya.
Patali pa yata ang
Wala na, tanggal na yan.
nagpagupit pa ba naman ito eh?
What, what, what? Ano lamang ko
So guys, nga yan. <laughs> Wala, wala talaga.
Apat bilang.
Wala nagpakitang isda kaya hindi na umariya.
Ano boy?
Yan ang ating buya.
Yan!
Yan.
Oh, mamusit tayo.
Mm.
Ay, mamusit.
Tara, apat tayo. Ari bang apat ito?
Ay ako.
Kaya.
Oo.
Anim na.
Ah.
Lumugaw lang sa'yo.
<laughs>
Dalawa lang yun.
Diyan, sarap na kakain natin.
Oo.
Kikilaw, ihaw.
Uh.
Ihaw, doon sa ano. Sa
Pastor, ano ba nangyari sa ating laot na ito?
Sadyang ganun ang buhay, guys. Ang buhay mangingisda, guys.
Yun.
Minsan, may nasamang malas.
Parang life lang.
<laughs> Sino ba ang, sino ba sinasabi ang malas?
Minsan, wala. Ha? Ay, sabi nga ni Kapitan Dan eh, ay huwag na munang isama si Ite.
<laughs>
Ay, nagpumilit pa rin talaga ay. Kaya wala, wala.
Ayun.
Yan o.
Oh.
Hello, hello mga idol.
<laughs>
Hindi kami nakaariya, walang laman ang buya.
Idol ka lang, idol. Hindi na tayo
Oh, isang araw.
Sabi
nakaka-idol ka pa.
Hey!
mga idol ko, mawalang malas.
Bira din na, bira!
Yo, yo, tawag ka!
Hey!
Eh!
Oh.
Aba!
Eh!
Trabaho, te!
So yan, kinuha na natin ang buya. Lilikisin na mga Lodi.
Ihaw, magtatanggal na tayo.
Yan. <laughs> Ang mga dancer namin nagtanggal na kanilang ano.
Tatanggal ako kami ng...
<laughs>
Tatanggal ako kami. Oh, palta namin.
Ay! Ay, bak, pare. Wow. Wow, wow. Gay, gay, gay. Yan mga Lodi. Kuyang kay. Lakas na.
Parang nanganap ko ulit.
Mm-hmm. Man! Single mom! Yan! Woo! Itay!
Eh, mga naw tayo, mga naw.
Hello! Hindi kami nakaariya ngayon. Sabi nila, malas daw ako, daw may balat. Ako pa ang sinisi ng mga idol ko dito. Ewan ko ba kung bakit.
Hindi!
Ang sisi nila ay buya, hindi ako.
<laughs>
Bukas, may petisyonin ka!
Ang yan ang sign ng kabinataan.
Sa inyo lang talagang German ka.
Say na, say, say ng katandaan niya, nakakalbo na.
Diyan humahawak nun eh. Tayo mo musit.
Ay, pare, oh, sasama daw pamumusit, pare.
Idol! Idol.
Siya na lang ang karga ng bangka.
<laughs>
Tatlo lang ang Pastor!
Kuya Ke! Wala, sino kaya may kasalanan?
Ano masasabi mo sa mga bagong tama?
Ay!
Pastor! Sasama daw siya mangusay. Yari na lang karga ng bangka.
<laughs>
Sasama pa ang Kuya Will eh. Kayong dalawa na.
Yun!
Tayo kayo.
Wala tuloy yung ulam.
Ang ulam ko, asukal.
<laughs> Hindi nakaariya mga Lodi. Woo! Te! Yun!
Yan guys.
Oo, uwi na.
Ano pa kami guys.
Mga nganaw.
Ikot tayo ng isa din no.
Hindi pa rin dati kung ba, baka may makikita nga daw kanaw. Mga naw daw. Yun. Deg, sayaw muna ikaw. Digi, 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 digi. Yan, yan.
Hey!
Yan.
Bilbil naman ang pinagsayaw.
<laughs>
Hawak-hawak ay. Hawak-hawak ah. Bilbil eh. Bel, bel.
Ay, sabi na pinawala makakita eh. Pag naikutan niya ng Pangulong Diyos,
Okay, time check tayo.
Ah, na, nakabog na.
Ah, mag, magkamukha kayo eh, magkamukha kayo eh.
Ah. Anong ulo?
Ayun oh, yung sino ba yung nasa likod na yun?
Tsaka, ito hindi sure. Solid na ito.
Ah.
Hey Joe! Hey Joe!
Okay mga Lodi, yan, susubok naman tayong maghanap ng kawan. Okay. Tra-la-la-la-la-la-la-la.
Tralileo, tralalaya.
Ayan. <laughs>
Tralala.
Ayun, oh.
Kaya pala nga aking, kaya pala nga aking sinusuway lagi sa
<laughs> Ah.
parang sabi ko, pala ginagaya.
<laughs>
Pagsalita.
Alam ko lang kantahin doon kay Kevin ko. Hindi na ko pabutan. Tanggal kayo doon eh.
Pag pag naririnig ko lagi si Tralileo, tralileo.
Ah, yung anak.
Okay.
Ah, yung mga kuwan na yun. Kilala lahat. Kakanta ng pangkanta. Cappuccino Valerie.
Shout out tayo sa mga bangkang maliliit.
Idol!
Yan.
Idol! Parang awa mo na.
<laughs>
<laughs>
Anong dahilan? Ba't ka nagkakaganyan?
Maawa ka naman sa amin.
Ayusin mo yun yung mag-ilaw. Sala, sala rumbo, salang bagsak.
Bakit? Mamaya sasabihin ko.
Ay, ikaw na yung sabi, ako sinisisi mo.
Sabi mo, salang bagsak. Papalitan mo na. Papalitan mo.
Okay na guys. Nakapagprito na kami.
Aba, may isda ka pa rin eh.
Nakapagpilito na.
Meron nga pala dyan sa rep.
Ano lang ito, walang laman.
May, may isda nga pala sa rep. Sa rep lang yan eh. So yun guys, uh, we're going back home.
Di pa.
Ay, di pa ba?
Pa.
Ayan.
Patay pala na patay.
Nanganay pa.
Ah, ayan, nag ikot pa pala kami ng kwan.
Dalawa, umalis buhay. Dito mo pala.
Sigurado mo pa.
I'll do anything for you.
Aba, may dilata, si Man.
Una.
Oh.
Single mom.
Paano malalaman mo hindi kung anong size niya? Ha? Anong size yan yung ganyan kalalaki?
Ano ba yung laman?
Dose.
So, sa mata.
Dose ang mata. Ay yung
Pamo.
Kulay niya. Nueve.
nuwebe ang itong
Iba yung pare.
itong nuwebe.
Na, bibidyo na. Yan na. Yan na.
Boy Hilaw! Boy Hilaw! <laughs> Ah, ito na mga Lodi.
Pre, kuhain natin yung motor. Ha? Kuhain natin yung motor sa Tanaga.
Okay. Pauwi na tayo mga Lodi.
Ay, hihilahin ko.
Ano mo daw?
Ah, pauwi na. Malapit na pala tayong pumunta.
Extra. Kuhain natin sa loob.
<laughs> Yan ang area ng Little Boracay. Yan. Wala pang floating cottage mga
Kanino ba yan?
Yan ang
Lodi.
Pre, tatambak mo naman. Dami pang nakatambak mo.
Ay, hindi yun. Babaw doon lang. Linisin lang.
Lilisi lang pala eh.
Ay, hindi, hindi ako marunong sa mga ganyan karga. Puro nga kayo.
Okay mga Lodi, way back home tayo. So let's go, let's go, let's go!
Ah,